Guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po kayong updated sa aking mga videos. Ngayon, ang pag-uusapan po natin guys ay tungkol po sa S S S pension loan kung saan um, alamin natin kung sino-sino po ang qualified na kumuha ng S S S pension loan. Una, dapat po ang ating S S S retiree pensioner po ay nasa edad sixty hanggang eighty-five years old po. Okay? Pa, pag lumagpas na po tayo ng eighty-five, hindi na po tayo qualified na kumuha ng S S S pension loan. Pangalawa po, wala pong deduction ang ating monthly pension. Ibig sabihin, malinis po ang ating monthly pension at buo po nating natatanggap ito. Pangatlo po, um, wala po tayong advance pension mula sa S S S Calamity Assistance Package po. At siguraduhin po natin na ang ating uh, monthly pension ay nasa active mode po ito. Ngayon, um, dapat din po meron po tayong approved disbursement account. Okay? And then, ang panghuli po doon, dapat po updated po ang ating contact information na nakalagay sa ating record. Ayan guys. Ngayon, kung kayo naman po ay nag-avail ng eighteen months lump sum po, okay, uh, makakatanggap lang po kayo or magiging qualified lang po kayo pagdating po or pagkatapos po na ma, uh, mabuo po yung eighteen months po ninyo. Okay? Ika nineteenth month, then pwede na po kayo mag-apply ng inyong um, S S S pension loan guys. Ayan guys, sana nakatulong po ako sa inyo. Please, uh, basahin mabuti, intindihin mabuti kung sino po yung mga qualified. Kung qualified po kayo, mag-apply po kayo. Pwede po sa S S S online or over the counter po. Okay? Sana po nakatulong po ako sa inyo. Bye-bye!